PhlWin ha. Ayan, 100K. Oh. Okay mga kaibigan, so sa wakas, after how many days, na-withdraw na po natin or na-cash out na natin sa GCash yung napanalunan po natin 100K sa PhlWin. So, noong mga nakaraan, ayaw pong pumasok kasi po eh, full na po yung ano ko or na-exceed na po yung limit ng GCash ko. Ito mga kaibigan, no? So, papakita po natin. So, kasi marami nagtatanong, totoo ba talaga, no? 100K, 100K? So, ito mga kaibigan, ayan. Oh, ito po. Ayan ha. Oh. So, yan mga kaibigan, PhlWin lang yan. Uulitin ko. Thank you, PhlWin mga kaibigan. Ito, 100K. So, ito na mga kaibigan, gusto ko sana physical money para may napapakita natin. Pero GCash yung format natin mga idol. So, yan mga idol. So, syempre, kahit winidraw na natin yung 100K po natin sa PhlWin, ipapalaguin natin yung natitira dyan. Okay, magkano na lang ba yung natitira sa PhlWin natin? 200 na lang. Okay, 200. So, sila Jonah, sila Awit, sila Boss MG, may mga kanya-kanya silang pamamaraan na pinapakita sa inyo kung paano kayo magpapalago ng pera. Ganito naman yung akin. Yung akin naman, ang style ko eh, slowly but surely. Si Awit kasi, pupusta ng 50 mil, 100,000 agad. One time, big time. Ito, para sa mga, ito, kagaya niyan, ang natira lang sa akin, 200. Halimbawa, ikaw, nag-cash out ka, o nag-cash in ka, or nag-recharge, 200 pesos. Ganito yung suggestion ko kung paano nyo mapapalago slowly but surely. Okay? So, syempre, ito tayo, yung mines na yan, mga kaibigan. O, yan, mines. O. Diba? So, una, o, sige, testing muna yung 10 pesos na yan, i-bet mo. Okay? Ako, pagka ganyan yan, oh, ang hina ah. Oh. Cash out mo agad. Diba? Cash out mo yan agad. O, tapos bet mo uli. Sulok na naman. Diba? May talo ba? Cash out mo agad. O, bet ka uli. O, dito ka na naman. O, bomba. O, pag nabomba ka, yan yung sinasabi ni Awit. Doblein mo. Diba? O. Akala nyo, sabi kasi nila ito ah, lagi lang panalo. O, nakita nyo yon? Diba? May bomba din, natatalo din kami do. O, sige, continue natin. O, ito. Magkano natira ko? 191. O, sige, bet tayo ng, gawin natin 20. Okay. O. Akong ginagawa ko, kanto yan eh. Yan ang mga paborito ko. Lagi yung apat na kanto na yan. Cash out. O, magkano na? 214. Bet mo uli. O, sulok uli. Ayan na naman, cash out. Tiyaga lang, Brad. Tiyaga lang. O, magkano na yan? 217. Walang kahirap-hirap. Ayan, bet mo uli. Kanto. See? Cash out. Easy, man. Isa pa. O. Ganyan uli. Kanto. See? Di ba yun ang sinasabi ko sa inyo? Magkano na yan? 224. Walang kahirap-hirap, men. O, di ba? Lakihan natin ng konti. Pag gusto mong lakihan ng konti, ito, tuturuan na naman kita. 60 pesos. Bakit? Pag ginawa mong 60 pesos, mga idol, yan, 60 pesos, ang akyat mo niyan per coin, 10 piso. Let's say, ganyan, 60 pesos, di ba? O, kanto. Magkano na yung 60 mo? 70. Magkano tinubo? 10 pesos. Cash out.
Oh, magkano na yan? E di, magiging 234. Ganon ang estilo, mga kaibigan, ha? So kung gusto nyo, i-try nyo din yan. Yung link nasa baba, PhlWin, mga kaibigan. Yan yung way. Wag, ganito kasi yan, mga idol eh. Hindi, trinay ko, natalo ko eh. Gigil ka kasi, nanalo ka lang. Tinodo mo lahat, pati pato. Tapos, makakoin ka ng isa, makakoin ka ng dalawa. Tama na yun, cash out mo agad. Huwag yung pak, pak, pak. Sige pa, pak, pak, pak. Hanggang makuha mo yung bomba. Delikado yun. So, tinuturo na namin yung mga mangilan-ngilan sa aming mga teknik, ha. O yan. So, yung link neto, nasa baba, mga idol. O, ulitin ko ha. I-withdraw ko na yan. Yung 100K na yan. Baka sabihin nyo na, edited lang yan. O, ayan o. O, GCash. O, bukas GCash. O, yan. Salamat ulit, PhlWin ha. Ayan, 100K. O. So, yun lang. SilverVoice TV. Peace.